Napatalon at labis na bumilib ang mga taga-Thailand sa ipinakitang performance ni Miss Philippines Michelle Marquez Dee sa katatapos lang na preliminary competition ng Miss Universe. Sa katunayan ay nagtrending pa nga number two ang pangalan ni Michelle sa Twitter Thailand. Pumangalawa siya sa official hashtag nila. Sang-ayon ng mga Thai na isa si Michelle sa mga karapat-dapat na makapasok sa top five. Hindi man nila siya nagustuhan ng mga unang araw at panay man ang pambabash nila sa kanya, pinatunayan sa kanila ngayon ni Miss Philippines na deserving siyang mag-uwi ng korona. Labis silang na-overwhelmed sa pasarela, beauty at karisma ng Pinay. Literal na ginulat sila ni Michelle sa kanyang performance dito sa preliminary competition. Ipinakita niya sa kanila na hindi dapat maliitin ang representative ng Pilipinas. Aminado naman ang ibang mga Thai na pagdating sa evening gown ay lamang si Michelle laban kay Miss Thailand Anntonia Porsild. Very usual na raw kasi ang suot ni Anntonia at lagi na silang nakakakita ng ganitong style ng gown. Kabaligtaran ito ng sinuot ni Michelle. Nakakatuwang tignan na kahit may mga iringan kung minsan sa pagitan ng dalawang magkapitbahay na bansa dahil sa kompetisyon sa mga beauty pageant, ay nagagawa pa rin nilang suportahan ang ating kandidata. Anong masasabi mo sa naging reaksyon ng mga Thai sa performance ni Michelle? Sa tingin mo, sila nga kaya ni Miss Thailand ang mag-aagawan ng korona sa finals? Put your comments below. At upang maging updated ka sa mga kaganapan sa Miss Universe, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell.